Hello, good afternoon mga marikoy parikoy. Tayo ngayon ay magluto ng chicken. Ay, naku. Ako guys, baliktad maggisa. Una ay sibuyas. Ayan, bawang. Yan, nilagyan ko ng turmeric. Nilagyan ko siya ng turmeric. Basta lang. Basta lang siya.
Guys, takpan muna natin siya for a while. Takpan muna natin siya for a while. Carrots. Pero hindi ko na kasi pinrito yung carrots, ang patatas kag ang carrots. Nagsalong pa. Yan. Sabay-sabay na. Lagyan natin ng tubig. Ayan, chicken afritada for our lunch ni Gladys. Pero nagpunta pa sila sa farm, sa Wapra. Pero hapunan na namin ito. Pero binigyan din kami ni Nanay ng ulam nila na marag. Actually, marami itong marag naman. Marami itong marag na binigay ni Nanay. Kaso lang, si Gladys ay nag-request na. Ayan, lagyan natin ng tomato paste. <laughs> Diba? Para dagdag sa ating pangpakulay. Ayan. Wala na, wala nang ganyan. Direct na lang, direct, direct na lang ba? Ganyan tayo magluto, guys. Ganyan tayo magluto. Pagpasensyahan nyo na ako, guys, kasi hindi talaga ako marunong magluto. Ay, nakulak pa yung irong ko ba? Barado. Actually, nilinis ko na ito eh. Itong kalan kasi tapos na si Nanay magluto. Tapos ngayon naman, ako ay naman nagluto. Ayan.
I hope na magustuhan ito ni Gadis. Ang style ng aking pagluluto, guys. Kasi, ano ba, hindi ko ba talaga hilig magluto? Hindi ko ba talaga hilig magluto? Parang konti lang yung sabaw na baka mamarhan. Dagdagan ko konti. Para sabay sa paglambot ng patatas. Ganyan na tayo, guys. Nagmamadali eh. May marami kasi akong plantsahin. So, habang nagsasalang ako dito, habang papalambutin ko yung patatas at carrots, iiwan ko lang siya. Balik-balikan ko na lang. Balik-balikan ko na lang siya, guys. Mamaya na natin i-kuan yung ating bell pepper ilagay. Pag maluto na yung patatas at carrots natin. Ayan. Ayan muna natin sila. Yung ganyan. Siya, guys, oh. Mahirap mag-video. <laughs> Ayan siya, guys. Ayan. Takpan natin siya. Tapos balikan na lang natin mamaya ulit.